Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? At ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at napakadali lamang pong gawin basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga ay umupo ka muna sa higaan mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matutulala sa kakaisip sa akin at ako lamang ang magiging laman ng inyong puso't isipan. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Gawin mo lamang itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. Lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayong dalawa at bihira na lang siyang kumukontak sa'yo, ay mas mainam na gawin mo ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At pwede ka naman gagawa ng iba't ibang ritual na ibinahagi ko sa inyo. Basta sundin mo lamang kung paano ang paggawa nito. Lalong-lalo na kung nagkakaproblema kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.